Saan ba yun?
Hmm? Grabe. Pahinga ako.
Ano pa yung isa lang to hindi sa akin?
Oh, akala ko ba nagre-review kayo?
Ha?
Ha?
Sandali, may ginagawa pa kami.
Dali.
Anong ginagawa? Puro cellphone?
Grabe ah. 180.
Eh di ba sabi ko sa'yo pag nakikinig ka?
Ah.
Sinabi ko naman sa kanila. Nga.
O paano sila makakapasok ngayon sa La Salle?
Uy, magano na kasi kayo.
Ha? Kung puro laro na lang yan.
Ay, laro eh. Puro kayo laro.
Mag-aral kayong mabuti. Ano kayo makakapasok sa eskwela na gusto nyo?
Nga po, aral na po.
Ano yung binder mo?
Mag-aral kayo.
Sira-sira na nga yun.
Mag-review kayong maigi.
May sa akin pa rin.
Physics kasi ako. Yan. Hirap kasi ng physics.
Wala, magna-notes lang ako. Ano yun, tatamad.
Yung ama naman to, sinabayan pa mag-cellphone.
Nandito lang naman ako ah.
Ano gagawin?
Yung dyan ka nga, nagsiselfone din.
O kaya nga, o alam mo, ano gawin ko? Mag-aral din ako? Sawan-sawa na ako sa mag-aral, be.
Sawang-sawa sabihan mo yung anak mo. Mamahaling eskwelahan pa naman yung gusto nilang pasukan.
Eh, sila may gusto niyan.
O dapat pinopost mo yan.
O, pinupush ko naman. Nandito naman lang ako sa tabi nila.
Sa tabi nila, nagsiselfone din. Nakakagigil kayo ah.
Babantay ko yan.
Baka tulugan mo.
Tulugan. Hindi ako matutulog. Sira ka pala eh.
Sure mo lang kita. Baka sa bunutan kita.
Gano'ng katagal kami mag-aaral dito?
Gano'n kayo katagal mag-aaral, ha? Wait. Nasaan na yung ito? Kandila ako dito.
So, yan. Wala.
Patay niyo yung ventilador.
Nag-init, be!
Wala kang pakialam. Mag-aaral sila. Patay mo yan.
Nainitan sila, be.
Yan. O, bakit pati ilaw pinatay mo?
Ano kami? Paglalamayan ito?
Hmm?
Grabe, may pakandila pa.
Okay na yan.
Yan. Mag-aaral kayo, ha?
Pwede bukas na.
Mami, pwedeng ano na. Pwede, pagod na kasi ako eh.
Pagod.
Kakabukas mo lang, pagod ka na?
Pagod.
Huwag ka na mag-ano.
Pagod na maglaro.
Pagod sa biyahe.
Yan.
Saksak lang.
O bakit nakatingin ka, umpisahan mo na. Huwag ka mag-antay.
Go.
Ayun o, mag-ano na kayo, mag-aral ka na yung.
Idikit mo nga dito eh. Idikit mo maigi. Tayo mo.
Ano naman kasi pakulo mo, be?
Itayo mo na.
Pakulo mo na naman, walang ka ano-ano eh. Ano bang kinalaman sa kanila nito, be?
Tayo mo.
Daming alam.
Anong gagawin sa kandila?
Ano, nakatayo na?
Hmm.
Oh, gitna mo. Gitna mo.
Oh. Anong ano yan?
Anong gagawin?
Oh, para ilaw nyo raw yan.
Kita?
Ilaw, may ilaw tayo ah.
Hindi yan ilaw. Ano yan? Yan. Gitna na?
Ano yan?
Hmm.
Tumpa.
Ano yan?
Ano, magre-ritual ba tayo, Mi?
Hindi.
<laughs> Mangkukulam yan, mami mo yan.
Bakit? Simulo ka sa kablas.
Na.
Lagis ka.
Paano kasi yun yun?
Ano, papasok ba kayo? Hindi!
Eh,
Para tayo magre-ritual eh.
ano bang gagawin kasi? Ba't may kandila?
<laughs>
Yung kandila na yan, pag hindi namatay yan, hindi kayo matatapos mag-aral.
Pampatalino yan.
Gets nyo?
So mag-aaral kami hanggang sa mamatay ito.
Oh. Matatapos niyo yung pag-aaral niyo pag namatay na yung kandila. Naintindihan niyo? O ikaw, bantayan mo yan.
Aabutin kami ng 5-5 nito.
Wala akong pakialam.
Singko-singko.
Wala kayong pakialam.
13-13.
Mag-ano na kayo? Bilisan niyo ah. Antan, antan! Bantayan mo yan, baka pasimulo ka na naman.
Kala ko magdadasal kami eh.
Dadasalin kita.
<laughs> Pantirig sa patayan biya.
Wala.
Huwag ka nang maingay, paano sila makapag-concentrate?
<laughs> Oo nga. Ikaw maingay eh. Tumahimik ka na. Bunga to. Ay! <clears throat> Yung ano,
Naubo ako.
oh, yung buka, huwag mo itapat ng bibig mo.
Ah, ba't hindi ko naman tinapapat yun?
Pagka namatayan eh, ako yari sa mami mo. Nakaano ko yung CCTV, you know?
Huwag ka maingay! Huwag ka na maingay.
Daddy, hindi kami makapag-focus. Ano ka muna dyan?
Ang ingay mo eh.
Standby ka muna dyan. Ayan.
Cellphone ka na lang dyan.
The study of
Ano bang page to? Ilang page to?
init!
Ah, ano pala kadaming page mo? Shh, huwag ka maingay.
Init kasi.
Ingay mo, mag-aaral kami. Gulat na ako.
Wala akong pamaypay dyan. Initan ako eh.
Mag-research na kayo! Ano pa pinagagawa nyo?
Init kaya.
Bakit?
Uminit! Huwag kayo magpapapaypay dyan! Mamatay yan, oh!
Huwag ka na lang maingay! Mag-cellphone ka na lang!
Huwag maingay! Ako mapapahamak eh! Bilhin nyo!
Mag-cellphone ka na lang! Hindi kami makapag-concentrate eh!
Oo nga.
Eh.
Mamamatay na lang yung kandila. Wala pa kami naaaral. Ang ingay mo.
Wala pa kami nasisimulan.
Masibuka nga mo, ha?
Ay!
Tumigil ka. Susunugin kita, tiyan mo.
Metaphysics, transcendental, reality,
Uy!
Ayos kayong dalawa.
Ba yan? Ito. Wala ba naiwan?
Ang ganda ng binder ko, kuya.
Baka mali ito.
Tignan mo. Ganda. Tapos pag tignan mo sa loob.
Oh, grabe.
Diba? Oh.
Ito naman sa akin, sira-sira. No? Wala namang silbi.
Ang ganda niyan.
Nagkukwentuhan na naman kayong dalawa. Bukas kayo sa ginagawa niyo ba? Ang ginagawa niya?
Ano ba?
Nag-aaral!
Nagbabasa ako.
Tumatawa eh.
Tumatawa, di ako tumatawa.
Tigilan yung ano nyo, style nyo. Pag yan namatay, tingnan nyo. Yari kayo sa akin. Ako mapapahama ka.
Gano'n naman talaga eh. Mag-aaral kami sa mamatay yan.
Oo nga. Ganun naman talaga yung
Kaya mag-aral na kayo, mag-aral
O,
senaryo yun.
na.
paano mag-aaral ang ingay mo?
Ang hirap niyan tagabantay.
Shoot up ka muna, Dad.
Papaltokan kita.
Hindi ako makapag-focus. Nag-aano ako dito ng physics cycle <laughs> process.
Mag-ano lang ako, mag-i-snap lang ako, ha?
Nag-stop ka?
Ikaw na lang kaya mag-aaral.
Snap lang tayo.
Ingay mo di. Cosine x. Ano yung cosine x?
Problema mo yan! Ba't ako pang problema mo dyan? Tagabantay lang ako dito.
Ingay mo, hindi ako makapag-aaral eh.
College ka na, no?
College na.
Grade 11 na ako eh. Hirap nga ng grade 11.
Iyo.
Ha?
Nahag ka na.
Ubo ako, gago lang. Walang, may kapit ka dyan? Ubo ako eh. Mag-snap ka na. Mag-nap ka na. Sleep well.
Sino ba pumatay kay Lapu-Lapu?
Ano makaka-snap niyan? Utang niyan. Okay, mainga mag-search ka. Ba't nagsalita ka pa?
Ito na nga, magsisearch ako eh.
Eh kasi may question eh.
Sino pumatay kay Babalu? Ay.
Ang ano mo? Nakakayamot ka, ha?
Kailan ka tumawa?
Wala.
May asma ka?
Kaya kayo ba'y nag-aaral, o?
Oo, may asma ako eh.
Nakakayamot ka na.
Daddy, ang sakit!
Mag-aral ka na kasi, kuya.
Oo nga, nag-aaral na nga ako.
Nakakayamot ka na, ha? Hindi nga.
Ilalagay ko yung mga nire-research ko dito eh.
Bakit? Nag-ano ako dito? Huwag kang magulo.
New generation of
Ay, nako. Hindi ko makita eh.
kinetic
Ang hirap
Dapat ba ako
cosines Babalus.
ng trabaho ko na to. Ang buwis na yun. Ba't ako pa pinagbabantay?
Asyo!
Parang nagbabantay ako ng bata.
Ha?
<clears throat>
Ayusin niyo na ano dyan at maiglip lang ako.
Mukhang kailangan ko gumawa ng recording ah.
Asan ba si Mami? Mami?
Putang, hindi ako matulog-tulog sa ginagawa niyo.
Tulog ka na.
Magbabantay ka ba talaga? Ba't papahinga ka?
Masama.
Masama.
Parang feeling ko, gwardiya niyo ako ah.
D2 equal to U.
Anak ng titing. Kasi ako pinagbantay sa dalawa na to eh.
Paano kami makapag-focus ang naman? Oh. Physic purple lang.
Nantok na ako?
Be!
Mami! Tawag ka!
<laughs> Magpapahinga ako.
Parang kami higa.
Daddy, may hika ako eh. Kaya nga nagpapahinga ako kanina eh.
So, magsuswitch tayo sa Google.
Kaso, wala eh. Kailangan ko mag-aral kasi.
Pag namatay ang kandila, di mo hihigain ka sa akin. Oo, hihigain ka. Pag ako nasa po. Na, tinan mo.
Isa.
Hihigain ka. Tanda mo yan, ha? Maayos ka ng pag-aaral mo.
Goals. Ano nga ba ang goals <laughs> natin?
Ano ba hindi? Galaw ka ng galaw. Ano ba yung wala na ako upuan.
Ano, nantok na ako.
Hindi, wala na ako upuan.
Nantok ako.
Daddy, ano ba yan? Ang dumi ng paa mo. Sa akin mo pag pinangunat yan.
Hindi pa ba kayo matatapos? Meron matatapos niyan.
Paano matatapos ang ingay mo di?
Ang inang yan, bangag na bangag na ako.
Magre-research tayo,
Teka lang, Dad. Na ano ako dito eh. Na ano ba yan?
Ang hirap sa inyo magbantay.
Nadidistract ako eh. Kasi ang ingay mo di. Teka lang.
Be, ano ba dyan?
Mami! Mami, tara na. Doon tayo mag-aral.
Tapos na, namatay na.
Tapos na. Tarantado. Pinatay mo lang eh.
Ano yan nangyari, be?
Patay na daw sa kami mag-aral.
Patayin tapos na daw sila mag-aral, be.
Tapos na kami mag-aral, nakapatay na eh. Sabi mo.
Pinatay mo ang
Ang tarantado! Ang haba-haba mga yan, no?
Yan nga, nagtataka nga ako, ang haba-haba pa pinatay mo.
Si Daddy ata nagpatay niyan.
Kung saan namatay yan, be?
Kasi may kanina pa kami pinapagalitan niyan.
Daddy.
Sinasabihan ko kasi na kung saan namatay yan. Hindi ko na kasalanan yan.
Hindi mo, yung bunga ng bunga nga niya abot doon, kaya namatay.
Bakit namatay? Nako!
Tingnan nyo ako. Na!
Mami, pinatay ni Daddy me.
Oh.
I-check ko yan mamaya, ha? Yung i-review
Ang ina.
Sabi niya, babantayan kami pero natutulog.
na i-review mo yan, ha?
Natutulog. Tang ina. Mabisit kayo.